Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong post ang balita ngayon tungkol ito sa biglaang pag-resign ni Mayor Magalong as Special Advisor and Investigator ng ICI. Naisahan sila, naunahan sila ni Mayor Magalong. They are trying to outsmart Mayor Magalong, but si Magalong ang binulaga sila. Inunahan. Kasi nakita ni Mayor Magalong, tatanggalin man lang nila ako, eh di unahan ko na sila, magre-resign ako para may intact pa ang dangal ko. Ito na, meron ng announcement. May kapalit na si Mayor Magalong. <laughs> Ito, ang balita ngayon na post, si Azurin, pinalit kay Magalong, puro tuta na lang ni Romualdez sa ICI. <laughs> Grabe. Yan ang matapang na reaksyon ni Cavite Representative Kiko Barzaga matapos ilabas ng Malacanang ang pahayag hinggil sa pagtatalaga kay dating <laughs> PNP Chief General Azurin bilang bagong Special Advisor at Investigator ng Independent Commission for Infrastructure kapalit ni Mayor Benjamin Magalong. <laughs> Naninindigan si Barzaga na tila nasasapawan na ang independensya ng ICI dahil sa umano'y pagdami ng mga tinuturing niyang malalapit kay Speaker Martin Romualdez na siya ring idinadawit sa maanomalyang flood control projects. So, ang tanong ngayon, meron pa bang credibility ang ICI sa taong bayan? Well, kanya-kanya tayong pananaw. Kung ako ang inyong tatanungin, wala na. Zero o negative credibility ang ano. Lalo na yung announcement ng ICI Executive Director, Hosaka ang apelyido, na ano daw, hindi daw nila i-live stream ang kanilang investigasyon. Secret lang daw dahil delikado kung i-live stream. Baka daw ma-mislead <laughs> ang publiko. Ay, naku, anong klase man. Sandali, hanapin ko yung post. So ito, post ng Di Umano. ICI flood control hearing hindi bukas sa publiko. <laughs> The Independent Commission for Infrastructure announced it will keep its hearing on alleged corruption in DPWH projects off limits to the public.
ICI Executive Director Brian Hosaka said the decision aims to prevent misinformation and maintain the integrity of the inquiry. <laughs> Huwag niyo loko. We were not born yesterday, Mr. Hosaka. Ito ang kanyang exact statement. It's a very dangerous thing if we live stream it and at the same time people might be misled. We want the people to trust. Anong trust? Simba ko. <laughs> Trust sa inyong mata. Trust that we will be doing our job fairly, objectively, and independently. By command of, may nagbubulong sa kanila. Ito ang gawin niyo, ito ang resulta. Ayun. Tingnan natin ang people who reacted. <laughs> Ako, paminsan-minsan lang ako mag-react. Kaya lang, dito, sa galit ko, angry. Nag-react ako. O, tingnan. Ilan ang nag-react? 14,000 people who reacted. 11,000 tumatawa. Ibig sabihin, hindi naniniwala. 2,500, isa na ako doon, angry. Ang nag-like lang sa pahayag ng ICI, 594. Wala pang 1%. So, 99% galit or tumatawa, pinagtatawanan, hindi naniniwala sa ICI. O, ito, mga comments. <laughs> Carlos Guillermo, ICI means, originally is Independent Commission on Infrastructure. Ito, it's crocodile investigation. <laughs> Jerome Soriao, sana hindi maging, ito na, another meaning, ICI, Internal Cooking Investigation. Katsu Tan, fairly, objectively, and independently as commanded by BBM. <laughs> Beth Reyes, kahit live pa yan, di ako maniniwala, especially now that Magalong left. Ang tanging credibility ng ICI ay si Mayor Magalong. Buo ang aking tiwala sa ICI dahil nandyan si Mayor Magalong. Before ah, Ngayon, inalis nila nang dahil lang daw sa conflict of interest, wala na. Parang takot sila na mayroong malalaman, may mabubulgar kung nandyan si Mayor Magalong. Kaya may conflict of interest daw, ah. Resign, Mayor Magalong. O ito na, pinalitan. Retired General Azurin. Grabeng akusasyon naman ni Congressman Barzaga. Tuta rin daw ni Romualdez yang General Azurin na yan. <laughs> I don't know anong masasabi nyo kung tuta ba o hindi. Wag na lang ako mag-comment. Chito Singsing, sabi niya, secret investigation. Secret nga dahil ayaw nilang i-live eh. Robin Timbol, cooking investigation yan. Danilo Borlado, good alibi. Sounds convincing, but it is also equally, if not more, dangerous if the people is not given the right to monitor its progress and how it is concluded. Kung transparent kayo, kung wala kayong itinatago, dapat i-live ninyo. The fact na secret, ay secret din ang resulta. Hindi namin alam. Maniniwala ba kayo pag sinabing walang kinalaman si Romualdez? Maniniwala ba kami? No, no way. Maniniwala lang ang taong bayan kung nakikita namin yung paano nyo inimbestigahan. But nasa inyo, kung ayaw ninyo, basta kami naman, taong bayan, wala na yan. Cooking investigation na yan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero.
Sa kuan, hinabang.
So kuan man ni ang iyang balay. So gipanglutodan ra gani og bato iyang balay. Mao na ni ang itsura sa iyang balay oh. Gatakilid na. Kita gid nato nga kuan na gid kaayo, karaan na gid kaayo nga balay. Mao na ni ang itsura sa balay sa tagaan namo yero oh. Ang giluagon sa buslot sa ilang atop. So pangbutangan unta og silupin, apan ang silupin nagisi na gihapon. Tungod kay lata na man kaayo ang yero. Ang butangan og kuan og mao na ni ang ilang itsura sa ilang balay.
Bata ka to ikpi.
Og karon niya, pila na man gyud ka tuig ang imong balay nga imong atop nga inana nang itsura?
Mga 20 na gyud nga katuig.
20 na katuig. So dugay na gyud ya nga nag-antos mo sa ulan.
O, dugay na gyud.
Lagi. So 20 na katuig. Ngano man ya sa kadugayon na nga 20 na katuig nagantos mo sa ulan, ngano man nga wala mo nakapuli og yero?
Tungod sa kawadon lagi.
Tungod sa kalisod.
Kalisod.
So unsa imong trabaho di aya?
Pan ra gyud. Mga inadlaw ra.
Adlawan ra. Kung walay adlawan, Wala gyud.
Wala gyud.
So lisod gyud kaayo ang kinabuhi la kuya. So pila na diay iya imong anak?
Duha.
Duha. So tanan na naga-eskwela karon. So kuan gyud. So mag-atop na ka karon niya.
Oh.
Sige, salamat kayo ya.
Salamat kayo sa nagtabang og sa Ginoo. Natabangan na gyud mi og sin. May sila ng among atop. Di na gyud mi maulanan.
Sige, salamat.